So yun, kumusta po ang lahat? So bale, mangdidilis na lang muna tayo. Hindi pa natin kaya mamana. Nadali na naman tayo ng sipon kasi. Hindi pa nga tayo tuloy nakakabawi. Ayan, bumalik na naman yung sipon. Makati sa lalamunan. Tapos sabay ubo. Kaya sa dilis muna tayo magpapadaraw. Si Utol naman, si Utol. Ito na siguro yun. Galing na siguro ito ng kabakungan. <clears throat> Pambihira yung sipon. Pabalik-balik na lang. Sana madaming dilis ngayon. Kagabi, pumadaraw ako. Yung problema, madaming dilis. Napakadami, sobrang dami. Kaso ayaw sumama doon sa tabi. Kaya nabuklo ako kahapon ng gabi. Yan, ganitong oras din. Madaling araw din. Sana ngayon pag dumapo, sumama na doon sa tabi. Para may upload tayo. <clears throat> So yun, abang-abang lang. Sana swertihin tayo. Makapambilad. Madami na tayong daraw. Sana sumama yung karamihan nito mamaya. So bali si Utol nagpadaraw na din. Dito pa lang ako sa laot. May nasalok na tayo. Hindi ko lang muna pailawan yung camera light natin para hindi umalis. Dadalhin na natin doon sa mababaw. Mga nasa isang lata na yung nasalok natin. Yun. Natalunan na oh. Ang dami oh.
Salukin na natin ang salukin para pagdating doon sa gilid, mapupuno na tayo. Ang dami. Sus, grabe. Dito pa lang sa nasa ano pa, 10 di pa yung lalim. Pero lutang na yung isda. Mula doon sa baba hanggang dito sa taas, madami. Dito pa lang sa laot, mapupuno na yung bangka natin. Dito pa lang sa malalim. Sus.
Iba to doon sa binilad nila utol nung isang araw. Malalaki ito. Ibang grupo ng dilis ito. Grabe, napakakapal. Yan sa si Utol. Yan na, papunta na rin si Utol. Dami talaga. Malalim pa to, baka nasa 6 para 5, 5. Pero lutang na isda, yung iba sa ilalim. Madami. Sobra. Kahit hindi na sisirin, sigurado pulutang. Karga natin, oh. Nakakalahati na yung bangka natin. Ilang salok pa lang ito sa laot. Nakaiba na buwaw! Ha? Madaming daraw daw din si Utol. Grabe, no? Ano? Madami din daw daraw si Utol. Maamo ngayon yung dilis, hindi kagaya ng sa gabi na mailap. Sasalukin ko lang na sasalukin dito sa laot. Puno din daw ng daraw si Utol. Hindi naman totally masin laot. Mababaw na rin to, mga nasa 5-6 na di pa.
Madamaw.
Ha?
Lumuong.
Kaya na, kay karganta ikaw. Ha? Hindi damo sa on.
Sinasara ko lahat ng sakay.
May sibot ka down.
May turuyo na yung sinasara ko na yung bugulan.
Ay. Kaya nga din eh, daw din ako kay. Punuon tayo sa kain mo.
Ay, masarap. Masarap ay.
No, hang ko dara, gahi ko nga ni buong kay hang ko daro niya.
Ay, mo pa.
Ilipat na sana natin sa kabilang bangka. Eh. Ini, naghano ini isda.
Oh, medyo pino niya na.
Ha.
Medyo pino.
Ang sa igbaw pino sir ranrag ko.
Eh.
Eh.
Sila. Kaya makagabi atabong pa ang puso ni Gusto na yan. Ay, hindi na kaka. Piliwin lang yan.
Yung karga natin nandun na sa kabila. So bali ano para namin to, kamag-anak pa namin taga dito sa may barangay Ginarawayan.
Marami pang isda.
Marami pa to. Kahit ilang una bilati, sige na.
Salamat si boss. Ihatid ko man ini kay Mako.
Oh.
Pagtugras si biglang.
Madami na din karga niya. Ayaw.
Ayaw pilit na sera ng busaw.
Ayaw mo pa yaw. Igigilid pa natin, nagigilid. Doon sa mababaw. Dito na tayo sa mababaw. Tingnan niyo kung gaano karami oh. Hindi makita maayos ako, ano. Binalot kasi natin ng tili, ano natin, ilaw natin oh. Para dumilim. Sumama talaga dito sa pinakamababaw. Pagkadami talaga. Punuin natin itong bangka tapos pamigay natin doon sa ano, doon sa atin, sa amin. Hulog na yung ko.
Sus. Malalaki. Hindi nababawasan. Pinibigay natin dito kanina, dito sa yung kamag-anak pa rin namin, mga nasa 50 kilo siguro yung pangalawang sisid. Ah, mahina na yung camera light natin. Madami. Madami. Mahina yung camera light natin. Sus, parang dati. Yung kapal ng isda. Nandito sa kabila, hanggang dito sa kabila din. Dito na sa isang lipat kalahati na lang yung lalim. Wala na akong karga. Ayan, pinahakot ko ng dalawang hakot dun sa ano. Doon sa pinsan namin taga dito sa may barangay Arwayan. Ipamimigay daw din niya dito sa mga taga dito sa kanila. Tayo, total madami pa naman ito. Pupunuin natin itong bangka. Ayan, konti na lang ikarga natin. Ayan. Wala na, konti na lang. Nandun na, dalawang hakot na. Siguro mga nasa 5 lata na yung siguro mahigit. Sasalok ulit tayo para sa pambilad natin. Puno na yung bangka natin. Tubig na oh. Nagluloko yung cellphone ko. Ayaw may play. Dito na tayo sa napakababaw. Sa loob ng daungan dito sa may ano. Yung dilis, ayun oh. Hindi na gaano karamihan yung sumama. Dito sa sobrang babaw. Yung dilis dito sa tapat ng iwanan namin. Binigyan ko dito, taga dito. Nandun pa siya naghahakot pa ng dilis. Mga nasa 5 lata yon. Siguro yung 5 lata, mga nasa 100 kilo siguro yun. Yung binigay natin sa kanya. Ipamimigay daw din niya dito sa mga taga dito. Yung dilis ayun. Sa taas ng barawang. Sasama pa talaga oh. Oh. Sinasama pa. Sinasama pa dito sa... Dami pa ito. Mga nasa 2 o kaya 3 lata pa yan.
Nagkalat. Dami. Pero lutang ng bangka natin. Yan na lang. Yan na lang yung lutang. Dito na tayo. Andito na din si Utol oh. Yun, meron din siyang karga. Pero konti lang yung Kuya Utol. Mga nasa dalawang lata siguro to. Kulang-kulang. Tayo full tank. Full tank sa atin. Kaya lang yung lutang oh. Tayo, kuha tayo ng ano, ice box. Lagyan natin ng yelo. Mabibilad natin to mamaya pa. Punong-puno. Mula dito sa unahan hanggang doon oh. Yan lang muna yan. Iwanan lang natin. Hindi naman maalon.
A few moments later.
So yun, magandang umaga. Magbibilad na kami. Ready na yung mga bata magbilad oh.
Ang galon pa na.
Buti na lang natapat na Sabado ngayon, walang pasok.
Ang kalde o galon ha?
Yung dilis natin yung iba andito pa oh. Andito pa sa bangka. Madami pa to.
Ito kaulo ba yan? Sa may paong.
Yun, tapos puno yung ice box natin oh. Ano kayo ito doon? Puno din yun. Apaw. Nilagyan na lang ng plastic. Magbibilad na tayo. Andun yung bilada natin nakasalansan doon sa gilid oh. Yung kumpare natin mga. Kuha na! Kuha na! Kuha na! Kuha na lang daw.
Sa balay.
Ha?
Ang saya to. Kay tumakiwa.
Kuha na kayo hanon yun. Pangpaksiw. Ha? Oh, ini na alas 4. Sige na.
Ito, Arnel,
So yun, natapos din kami sa pagbilad. Nagsipagligo na oh. Pati kala utol, tapos na din. Yung sa amin, madami ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 12 banata. Yan.
<laughs> Jackpot, jackpot sabi ni Otol. Yung kay Otol andun din ako sa kabila. Ay, nakapatong sa bangka. Walo na yun, walo. Walo, walong banata din yung kay Otol. Madami. Sana mamayang gabi, ganito ulit, kadami yung huli namin. Para makaipon na naman tayo ng tuyon dilis. Mayaw, 10 kilos. Majes. Para makaipon tayo ng bilad. Papadala naman natin doon sa Manila, doon natin ipapabinta. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Nagsipagligo na yung mga bata.